Yan yung 500 natin ha. Kaya higitin nyo lang ho yan. Dito may... Ay! Nagbaliktad si kuya. Saglit lang. Nagbaliktad si kuya. Okay ka lang, boss? Nag-slide kayo rito sa ano? Sa buhangin? Magandang araw sa inyo, family. Another day, another ride. At syempre ngayon ay February 14, araw ng mga puso. Happy heart sa inyong lahat. February 14, Wednesday po. Kasalukuyang nasa 4 PM po at magda-ride po tayo ngayong hapon. Nakakalungkot nga lang po at wala po tayong back ride ngayon. At sasabihin ko po sa inyo ang mga <laughs> naganap po kanina na hindi inaasahan kung bakit solo ride na naman po tayo ngayon. Siyempre, masaya pa rin ang ride na to dahil alam ko hindi ako nag-iisa. Alam kong kasama ko kayo. Kaya wag po kayo magkakalas. Sama po kayo sa ride natin. Ayun o, nakita nyo guys. Heart! Ang ating ano, yung mga stoplight heart. Ganda no? Galing ng gumawa. <laughs> Pusong puso ang kalye, ang stoplight. Ha? Kita nyo? Heart. Sarap mag-ride. <laughs> Pampatanggal lang po ng konting ano, stress. At yan nga po, katulad ng nabanggit ko sa inyo kanina, bakit biglang ako lang mag-isa magra-ride? Kasi may nangyari nga hindi po inaasahan. Nagloko po yung ating intercom, yung ginagamit natin para makapag-communicate po kaming dalawang ano, yung aking OBR. At at the same time, naririnig nyo rin yon, di ba? Yung aming pag-uusap. Ang problema po eh nagkaroon ng crackling yung ating audio pagdating po sa intercom. Kasi pagdating naman po rito sa ano, sa ating GoPro ay okay naman po. Ayan po, naririnig nyo na malinaw. Sa intercom lang po talaga ang problema. Ang lakas eh, nagkaroon po siya ng ano, Mga ano eh, maingay. Basta ano, masakit po sa tenga. Ngayon, inayos po na inayos na Ate Rinsey yun. Ako po kasi <laughs> naliligo. Eh, inayos po na inayos na Rinsey hanggang sa naubos po yung oras namin. Eh, anong oras na po? Eh, nasa, hindi pa rin po nakakapag-ayos si Ate Rinsey. Eh, bali po, ang pupuntahan po namin kasi yung sa 13, yung pong kanyang BIR. Kasi nga po, hindi na rin po nakapag ano eh. Si Ate Rinsey hindi na rin po nakapag pa-schedule sa appointment. Kasi gawa nga po ng ano, punong-puno na po yung appointment. So ang mangyayari, kailangan ay pumunta na lang ulit kami ron, eh, uhulog niya na lang doon sa drop box po, doon sa BIR, para i-schedule na lang po siya ng appointment. So yun po yung kailangan niyang gawin. Ang problema naman po, eh, mga nakabihis na kami, biglang sa hindi inaasahang pangyayari, pagka, kasi ang ugali po talaga namin, ang ugali po ni Ate Rinsey, eh, chinecheck niya po muna yung ano, chinecheck niya po muna talaga yung, oh, kunti na ako daw mapadaan pala. <laughs> Chinecheck niya po muna talaga yung ano, gamit namin, itong audio nito, kung mayroon pang palpak, bago kami mag-umpisa. So anong nangyari sa hindi inaasahang pangyayari, eh, meron nga ho yung engay, yung audio ng ano, intercom. So ayun po, inayos niya hanggang sa naubos na po yung oras, eh, sarado na rin po, tiyak, hindi na po kami at kaabot sa BIR. Kaya nag-decide na po si ate na sabi sa ibang araw na lang daw. Eh syempre ako po ay nakabihis na rin at gusto ko pong <laughs> mag-ride talaga. Ang ginawa po natin ay nag-ride na rin po tayo. Patanggal rin ng stress. Tapos syempre naka-schedule po tayo maglagay ngayon ng ano, ng 500 sa ano, kaya congratulations ha do sa unang nanalo, unang nakakuha at nakahanap ng ating 500 do sa una natin pinaglagyan. So sana itong pangalawang lagay natin eh madali nyo ulit itong makuha. At hindi ko alam kung saan pa ho tayo, saan tayo maglalagay ngayon. Hindi ko alam kung saan tayo makakapaglagay. Wala pa akong idea kung saan natin mailalagay po yung pangalawang papremyo po natin na 500. Pero sinisigurado ko sa inyo na madali nyo pa rin ho makukuha yun. Hindi naman mahirap po. So papakita ko pa rin sa inyo yung mga hint, yung mga lugar kung, para mas madali nyo makuha, di ba? Hindi ko na kayo papahirapan. At asahan nyo po na dire-diretso po natin gagawin ito. Kung di man malimit, eh palagi. <laughs> Kung di malimit palagi. Basta ganon. May mga time na para basta mas marami na maglalagay tayo ng pera. Kaya abatan nyo lagi po yung ating motovlog. Para kahit papaano po eh, kahit sa maliit na halaga ay nakakatulong po tayo sa ating mga kababayan. Ano?
Hindi ko alam kung saan tayo dadalhin. <laughs> Basta ride lang tayo. Aabutin na naman tayo tiyak ng gabi, ano. Ngayon nga pala yung settings natin dito sa ating GoPro. Ay kung mapapansin nyo, naka super wide po tayo. Nag-umpisa po tayo sa ano, linear, yung regular lang po. Tapos nag wide po tayo. Tapos ngayon yung super wide. Kaya kung mapapansin nyo, medyo mas kitang-kita nyo na po yung ano, mas kalaki ha. Hanggang dito kita nyo. <laughs> Kaya sana comment down below kung mas okay ba sa inyo yung kasi meron na po tayong ilang video na ba? May 4 or 5 na tayong video. So mapapansin nyo kung alin yung mga mas magagandang view doon. Ha? Para comment nyo lang po rito kung ano mas gusto nyo, yung wide ba, yung regular, or yung itong super wide. At syempre kung bago po kayo sa channel natin, ako po si Richard ng Family Moto. Yan, subscribe po kayo. At please kung napanood nyo to sa page natin, follow po sa ating FB page. Dasmariñas po tayo. Pasok po tayo Dasmariñas. Parang isang beses, parang sarap mag-ride dito ng gabi, no? Kasi ang dami ilaw rito eh. <laughs> Sa Dasma. Tsaka malimit ako nanonood ng motovlog sa YouTube. Malimit, may nakakita rin ako rito ng ano, mga motovlogger sa gabi. Ang ganda ho, itong Dasma. Mailaw ang kanilang daan. Sana isang araw makapag-ride din tayo ng gabi. Testingin natin yung 3 AM, no? <laughs> Bisa kasi nagigising po ako ng 3 AM eh. Para masarap mag-ride ng ganon. O konti lang yung sasakyan, <laughs> dire-diretso lang kayo. Yun, no? Sarap! Minsan masarap din yung ano eh. <laughs> Yung wala kang plano. Basta ride lang kung saan lang makarating, ano. At mamayang gabi, alis din po kami ni na Honey Bess. Kasi may sakit po si Honey Bess ngayon eh. So, papasalubungan na lang natin, ano. Tatanungin natin kung ano yung gusto niyang pagkain. At bibilihan na lang natin mamaya. Ay, may idea na ako kung saan tayo pupunta, <laughs> family. Total, nasa Dasma na naman tayo. Ayan, nasa Nissan tayo, Dasmariñas. Magtagaytay na rin kaya tayo, no? Punta na rin tayo Tagaytay. Medyo magpalamig tayo ng konti, silipin natin ng konti po yung Taal. <laughs> Uy, atin yung salamin, side mirror natin. X-Max 300 version 1. Ayan oh. Ayan, kasalukuyan nasa silang na po tayo. Stoplight, daming motor oh. Lapit na po tayo magtagaytay. Silang na po tayo. Sarap mag-ride pag maraming palang ano oh, kasabay na motor. <laughs> Let's go! Sarap oh. Oh, lamig na po ng hangin dito. Guys, dito muna tayo sa gasolinahan. Inaabot tayo ng ano, <laughs> ng ulan. So malapit na ho sana tayo rito sa ano, Tagaytay. So nasa boundary na ho tayo eh. Silong muna tayo dito. Mamaya ulit diretso. Abutin na kaya nakita nyo, ang dilim-dilim oh. Ay almost ano pa lang ho, wala pang 5:30 pero ang dilim na. Kasi sigurado napakalamig sa Tagaytay ngayon. Yun oh. Dilim. Abutin na tayo ng gabi guys. <laughs> Sa paglagay ng ating papremyo. Na rin po tayo siguro sa ano, sa Tagaytay maglalagay ng ano, ng 500. Ay, mga taga-Tagaytay naman po makakakuha ng 500 natin. Maraming salamat po sa mga nagpa-participate at ilang ho naman ang ating ano, ang ating rules, itatago namin at tapos hahanapin nyo po, may mga hint po para makita nyo rin naman, madali nyo makita yung saan namin tinago yung pera. At napakadali lang po talaga kung malapit po kayo sa venue na pinaglagyan, eh sigurado pong makukuha at makukuha nyo kasi pamilyar na pamilyar po kayo sa lugar eh. At isa pa, siyempre, uy oh, bilis na, kargado yung NMAX. <laughs> Madali sa kuya. Sa simula po, ganun lang ho muna yung ating nilalagay ng papremyo, 500, 500. Sa susunod po, asahan nyo po, habang tumatagal, eh, palaki po ng palaki ang ating prices na ilalagay. Ano ba magandang ano, <laughs> magandang pangalan ng ating palaro na yon? Hanapin mo ang pera ko, baby. <laughs> Yung guys, nabot pa tayo ng ulan. Wala pa naman tayong jacket. Ang lamig. Nanginginig ang Kuya Richard nyo sa lamig dito sa Tagaytay. Bakit? Bakit? Inabot po tayo ng ulan po dahil hindi ho bumubuhos ng malakas na malakas. Ulan buwan lang, ulan buwan. Ayan na po. Welcome po sa famous Rotonda ng Tagaytay.
Sobrang lamig. Punta po tayo dito sa Rotunda. Inter Runabout. Ayan, ikot po tayo. Ayan po ang rotonda. Yan ha. Dito na lang po tayo maglalagay. Dahil gagabihin na po tayo. Naku, hindi man lang ako kung maipapakita ko pa sa inyo yung ano, yung ganda ng Taal Volcano. Dahil medyo madilim na po. Ito na po tayo. Papuntang ano po ito, ha? Nakapunta na po kayo sa Picnic Grove. Yun, dire-diretso. Ayun, oh. Papuntang Picnic Grove. Woo! Wala pa naman pag, pero sana kita pa rin, oh. Wow! Sarap dito sa ano, Tagaytay. Ang lamig na ng lugar, tapos ang ganda pa ng mga tanawin. Ayan, nakita nyo guys. Oh. Side pa lang yan, ha. Yan pa lang yan, oh. Tignan nyo ang ganda. Sobrang ganda. <laughs> Oh my God. Starbucks, oh. Tamang-tama. Sobrang malamig na, oh. Starbucks po tayo. <laughs> Ay. Uy, ang ganda pala dun, oh. Wala na, dilim na. Ito, malapit na po tayo. Kakanan lang po tayo rito. Ayan, kakanan lang po. Oh, walang tao, di ba? Makakapaglagay tayo. At tapos, ayun! Kita niya? Tagaytay. <laughs> Nakita niyo yung ano, Taal Volcano. Eh, wala na, malabo na siguro eh. Actually, yung anong yon, hindi man ho yun ng ano, ng volcano. Yun nandoon, yung mas malaki roon, sa likod. Yun po talaga yung ano, Bulkang Taal. Hindi po yun, yung maliit na yan, hindi po yan. <laughs> Yan, <laughs> medyo tumay. Ay! Nagbaliktad si kuya. Saglit lang. Saglit lang guys ha, tulungan natin. Nagbaliktad si kuya. Okay ka lang, boss? Yung ano nyo? Okay lang kayo, boss? Wala namang ano? Check nyo, check. Nag-slide kayo rito sa ano? Sa buhangin? Ayun dito, oo, oo. Kasi pag mabuhangin ho talaga, mag-slide talaga kayo. Ay, hindi, kagandahan na merong ano, traction control, no?
Oh, ingat po, ingat brother, ingat. Na sinasabi ko, ito po, mas maganda ho itong ano, X-Max, meron pong ano to, may feature ng traction control. So sa ano, hindi siya ano, hindi mag-slide yung gulong. So pinipigilan niya po 'yun. Sumasabay po siya sa takbo ng unahan at basta sumasabay po yung hulihan sa takbo ng unahan na gulong. Kaya kinokontrol niya po. Kaya isa po 'yun sa ano, sa safety feature ng X-Max 300. Yan yung 500 natin ha. So katulad po ng dati, ang aking lang pong pakiusap sa inyo, ang aking pakonsuelo po dito po sa ating ano, channel ay please po pakibidyohan po na nakuha nyo na itong pera if ever na makukuha nyo. At padala po sa ano, makisuyo po ako na maipadala nyo po sa Family Moto. Video man or picture, mas maganda kung video po tapos may picture din para maipopost po natin sa page po natin. So yan, another 500 po. So kahit pa paano malaking tulong na rin po ito. Makakakain na po ang isang pamilya sa isang kainan dito. <laughs> Isang meal. O yung iba, napagkakasya po ito for the whole day. Yan guys, dumami yung tao kanina, sobrang dami. So samantalahin ko na rin ho ito. Dahil hanggat ko konti pa. Kunyari magkaano lang po tayo ng kuryente, magbabalot para hindi po nila nahalata dahil di ba pasok ko natin doon sa kabilang may butas doon. Yan sa kabila. Ayan na, meron pong ano rito. Ayan, papasok po natin dito. Ayan, may 500 po sa loob. So secured po ito kasi hindi mababasa. Yan lang ho yung ano, ayan, higitin nyo lang ho yan. So lalagyan natin ng ano, para kunyari ano. Ano yun, may plastic yan ha. Makikita nyo oh. Lalagyan lang natin ng ganito para kunyari nagbalot lang tayo ng kuryente rito. Pero actually, wala ho namang ano to. Higitin nyo lang ho ito ha. Itong plastic na ito, higitin nyo. Makuha nyo na po yung 500 ha. Ang isang pabor lang po na hiningi ko, eh sana mabidyohan nyo kung nakuha nyo na para ho yung mga pupunta rito, eh di na po sila ano, maabala. Padala nyo po sa ano, sa ating page ha, sa ano po, Family Moto. Yan po. I-message nyo lang po kami roon o kaya picturean po na nakuha nyo na po yung ano, pera ha. Malinaw na malinaw. So ito po yung batuhan. Tapos ayun na po ha. Higitin nyo lang po yan, higitin. Huwag nyo na ipasok yung kamay nyo doon. Oh, may kuryente pa pero wala naman nung kuryente na to. Ayan po, inabot na po tayo ng gabi. Ayan po, nakapaglagay na po tayo ng 500. Sana po ay makuha nyo. So good luck po sa mananalo po uli. At again po, shoutout ako doon sa unang nakakuha. So inabot na po tayo ng ulan. So hanggang dito na lang po yung ating munting vlog. Salamat po sa pagsama sa ride po natin ngayong araw na ito. February 14 po ngayon, araw ng mga puso. Probably mapapanood nyo to February 15 po. So nandun na po, February 14 pa lang, nandun na po yung pera ho. So yan po.
Ride safe, family first.